Wow, mga kabeshi, at luto na po ang ating lumpiang Shanghai. Umuusok-usok pa. Mapapadamak na naman si Daddy na ito. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, ako ay gagawa ng lumpiang Shanghai. Prepare ko na mga kabeshi ang ating ingredients. Meron tayong pork. Yan, hinugasan ko na din. Meron tayong bawang, sibuyas, carrots, etong red bell pepper, etong leeks, at ito pong itlog. At syempre, ang ating lumpia wrapper. So yan, lahat ng ito po ay pagsasama-samahin ko dito sa aking food processor. So yan mga kabeshi, akin na pong ilalagay itong ating pork. Pinili ko pa po ito at napapunta sa akin na yung mas maraming taba. Yan, ilalagay ko na po itong ating sibuyas. Sinadya ko pong hindi natadtarin at ito naman po ay magigiling dito sa ating food processor. Next po ang ating bawang. Ito po ang ating red bell pepper. Carrots at saka spring onion. I'm cooking, Ayi. You wanna see Mommy cook? Ha? Ubusin natin ito. Sayang. Bango. At lalagay ko na po itong ating itlog. Lalagyan ko na rin po ng asin. At konting paminta. Konti lang at baka maanghangan ng mga bata. Yes, Andres? Paubo-ubo si Andres at malamig pa rin po ang panahon. Kaya kami dito lang talaga sa bahay, hindi masyadong gumagala, lumalabas. Pag may lumalabas ay mostly si Daddy lang at siyang bumibili ng kanyang mga materyales dun sa kanya pong project. Yun lang mga kabeshi at akin na pong i-grind. Unti-unti lang. Ayan. Napaka-convenient po talaga mga kabeshi ng food processor. Ayan.
Ito na ang ating mixture at isasalin ko na. Ito ang ating mixture. Sinasalin ko na po. Pagkatapos ako ay magbabalot na mga kabeshi. Tetestingin ko pala kung okay na po yung lasa. I-adjust na lang natin yung lasa. Wow! At ito na yung ating mixture. Tatry natin mga kabeshi. Magpiprito po ako ng kaunti at ating titikman kung okay ang ating mixture. So ayan mga kabeshi, ako po ay mag-start ng magbalot. Yan. Meron lang ako ditong oil. Yan. Pwede rin po natin hatiin to sa gitna. Ayan mga kabeshi, ito na po ang ating nagawa. Yehey! At ako po ay magpiprito na. Ayan mga kabeshi, nakapagpainit na po tayo ng mantika. At bale, ipiprito ko na itong ating lumpiang Shanghai. Pinahinaan ko rin po ang apoy para hindi masunog ang ating Shanghai. Binaliktad ko na mga kabeshi. Wow, at lutong-luto na mga kabeshi. Oh. Akin na pong hahuin. Maano lang po ang apoy nito. Nakakamiss ang lumpiang Shanghai.
So ayan mga kabeshi, ito po ang ating first batch na ating naprito.
Okay.
At meron pa po akong piniprito na isa pa.
Yeah. You want to eat na?
At talaga namang napakatipid ng lumpiang Shanghai dahil meron pa po akong mga natira. Akin po ito yung freezer para ipatikim ko po kina nanay pagdating nila bukas. Wow, mga kabeshi, at luto na po ang ating lumpiang Shanghai. Umuusok-usok pa.
Oh.
Mapapadamak na naman si daddy na ito.
Yan ang gusto ni Bobby Mami. Nandito ang kuya. Eating time! Woohoo! At ito po ang kay Mami na, wow, naka-ano rin naman, naka-presentation din naman.
Lumpiang Shanghai, tikman ko na, Daddy.
Thank you, Mami.
Meron pong sukang sasa, oh. Kabeshi suka.
With Kabeshi sukang sasa. Oh, tutong, rinig na rinig ko.
Ito, ang sarap.
Sarap, yes.
Sarap talaga.
<laughs> Kakain na rin ako.
Ang ka na.
Thank you, Mami. Oh, your hand, your hand. Your hand, mas malakas pa sa'yo si Bobby.
<laughs>
<laughs>
Pag nagdadababardagulan nga sila, hindi na aano si Bobby.
Sa taas, no? Hindi napipikon, no? Si Bobby, dadagan na ni Andres, eh, si Bobby, <laughs> tuwan-tuwa.
Tuwan-tuwa siya. <laughs> Ganun pa.
Pero pag si Ayi naman yung nadagan na ni, Mami! My hand! Mami! My head! Lahat na lang. Mas matun si ano eh, si Bobby.
This is your favorite. Favorite po ito ni Andres.
Oh. Oh. Andres' favorite. Andres, look!
Wow, laki.
What is this, Mommy? What is this?
Sarap.
<laughs>
Crunchy. Ito.
Come here, dito. Oh, get yours. Get yours, Dito.
This ay.
This one, Ayi. This one, Mommy and Daddy. This one, Ayi. Okay, get one. Bilis, sarap.
Wow!
<laughs> No.
Sarap ay.
Wow, mommy.
Kain po tayo.
Wow.
No, no, no. No.
Crayola, ano.
No.
Eating time, ha? Later, I'm playing time.
Eating time. Go.
Get yours.
I have a lot of ano, rice oh, in your...
Mommy.
What's that?
One pieces.
You want what? Pasawsaw nga ako, Daddy.
One piece.
Hmm?
Pwede naman itong guntingin, pero hindi ko na ginunting.
Ah,
Ang sarili natin.
Yeah.
Yung pag ano, no?
Sound.
Hihiwain ng pa tagilid.
Sound. One. That is one.
Oh yes, get your one. Yeah.
Better one.
Which one you like? This one? <laughs> Galing naman na yung mamili, mami, yung malaki.
Favorite niya yan. Paghandaan, marami nakakain na ganyan.
Sarap.
Big!
Kay Bobby, mami.
Ano, etong sabaw, saka
Sabaw ng sopas. Tapos ay nilagay mo ng egg.
may egg siya. Saka kanin.
Mami, I want more.
You want this? Okay, get.
I want more, mami.
You can take more, Dad.
Wow.
Kanina pa kumakain si Bobby.
Whoa, mommy! Whoa!
<laughs>
So many.
So many. You like it, Daddy?
Yes.
Oh, here, here. Mama, mama. Mama, mama. Oh, here. Choro. Mama, mama. Mama, mama. Mama, mama. Okay, you want to sit? Sit ka na. Ay, Bobby can sit.
Wow. Bobby will eat na. Nawala na yung ano.
Yeah. S. Wala na pong S.
Okay na yung mood niya.
Yes. Up. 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 Up.
<laughs>
Up. Up. Up.
Mommy,
Actually, ang kuya lang naman ang kanya inaantay.
Yep.
Up.
Kanina po si Bobby galit na galit. Ang tagal namin bago kumain. Hindi kami makakain at ang lakas ng iyak. Tapos pinakalma muna ni Mami. Kahit kalungin mo, eh, talagang galit pa rin siya, no?
Tagal humupa ang kanyang galit.
Ay, nung si Andres ay pumunta na dito. Ayun, saka lang siya ano.
Thank you.
Saka lang siya humupa. Saka sa gabi, Mami, nung pag matutulog na, hindi siya makatulog pag wala si Ayi.
No? Pag wala sa iyo.
Kahit antok na antok na siya.
Ah, yum, yum. Kanina tabi sila. Ang tagal nilang natulog. Magigising si Bobby, titignan niya lang kuya, tapos tulog na siya ulit.
Pagka, di ba, madalas na, pag minsan nauna kami ni Bobby.
Ayaw.
Tapos naririnig na si Ayi dito. Nakahiga na siya, naririnig na si Ayi. Eh, maingay. Tapos nabangon pa siya. Akala niya nandun na sa may pinto.
Yep.
Ganun nga siya, Dad. Ano, ang lakas ng influence ni Andres po kay Bobby. Butit good influencer si Andres.
<laughs> Oh, galing ni Andres. Mami, big boy.
Galing!
<laughs>
Malakas mong kakain si Andres. Sarap.
Mamay, ubos na to. Mauna kami ni Babing matapos, paakyat na kami. Si Andres ay matagal. Pero mauubos niya, lagi niya nauubos, no?
Lagi niya ubos.
This is my big baby, Mommy. This is my big baby.
No, the baby.
Yes, you are still a baby.
Still a baby.
Mami, more. Pangatlo ko na.
Kem.
Oh. Sarap.
<laughs> You like my cooking? Yes. Dad? Up, up. You want to go up na? Up.
Now faith is confidence in what we hope for, and assurance about what we do not see. Hebrews 11:1 Niv.